Ito naman mga ka-music, sa punto po ito, mayroon po tayong makakasama sa ating talakayan ngayong umaga. Kasama po natin ang professor and political analyst na si Froilan Calilung. Magandang umaga po, Sir Froilan.
Yes, good morning at magandang umaga rin po sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Thank you for having me.
Sir, ito pinag-uusapan namin ano, yung mga nangyayaring kaguluhan, protesta sa Indonesia at Nepal laban nga po sa mga tiwaling opisyal. Sa gitna po ng mga nagaganap na tensyon at kaguluhan nga po dito sa Indonesia at Nepal, ano po sa tingin ninyo yung nais ipahiwatig po ng mga ito?
Well, basically, no, there is this growing unrest, no, especially in dito sa mga bansa na to na kung saan nakikita natin yung nagli-lead o yung nagsispearhead itong mga pagkilos na to, itong mga violent movements na to are basically coming from the Gen Z, no? And what we're seeing here basically is yung kanilang growing sentiment na hindi talaga naibibigay yung supposedly public service delivery, no, na dapat ay naiaatang sa taong bayan. Ganun din naman, ito ay kino-complicate lalo or mas lalong pinapalala dahil hindi na nga naitatawid ng maayos yung serbisyo. Ang nangyayari eh ninanakaw pa, no, or nagkakaroon pa ng malawakang korupsyon.
Mm.
And in most countries kasi, no, especially dito sa mga bansa na to, no, na merong strict adherence halimbawa dun sa kanilang state religion like Buddhism for instance, eh hindi talaga ito katanggap-tanggap, no.
Mm. Mm.
So nakikita natin na kapag may mga ganitong mga insidente, it's either kakaroon talaga ng mga violent protestations na uuwi kumisa sa karahasan, kuminsan naman eh talagang pinipilit ng taong bayan na pababain sa pwesto yung kanilang mga leader, no, na sangkot dito.
Mm.
And sa mga nagdaang panahon nakita natin ito, no, sa South Korea, even in Japan, China, no, these are Confucian states kung tawagin.
Mm. Mm. Mm.
And makikita natin din na sila kumisan meron ng kumbaga parang inisyatibo na bumaba sa kanilang panunungkulan at merong tinatawag na delikadesa.
Oo.
Medyo
Mm.
kakaiba yung sa atin, ano, na sa atin kasi may panawagan na, meron ng mga pagkilos na sinahingi na sila magbitiw, pero naninindigan pa rin na tayo talagang bumaba sa posisyon.
Oo. Mm. Mm. Ito po yung mga nangyayari sa Indonesia at Nepal, Sir Froilan. Sa tingin ninyo, posible pong mangyari din dito po sa ating bansa sa harap din po ng mga anomalya sa gobyerno, particularly po ito pong anomalya sa flood control project?
Well, maaaring mangyari, no, lalo na kung titingnan natin kasi yung magnitude nitong suliranin na to, nitong problema na to, especially yung mga tao na involved, yung pera na yung amount na involved, at siguro mas maganda makikita natin later on as the investigations will continue kung sino-sino pa bang mga pangalan ang involved dito.
Mm. Mm.
Kasi the way I'm looking at it, we're barely scratching the surface, eh, no? Kumbaga parang nasa tip of the iceberg pa lang tayo, and we're only talking of here of one particular department and one particular program.
Mm.
And there are so many other departments in the government, and many of them are also engaged in bidding transactions. And so hindi po pwedeng mawala, no, yung posibilidad na marami pa, no, na maaari pang maisiwalat. At dito, no, unti-unti magkakaroon siguro ng mas malalim na sentimiento yung ating mga kababayan kapag nakita na nila yung gravity nitong issue na to.
Mm.
At siguro idagdag pa natin yung medyo lukewarm sentiment or reaction ng ating Pangulo, no? Kasi supposedly, sabi niya magtatatag na ng Truth Commission, it's an independent body, impartial and unbiased, pero parang medyo nagtatagal yata, no?
Mm, mm.
And I think this is what the public is really waiting right now, yung decisiveness on the part of the president.
Oo. Mm.
So, yun, kung magpapatuloy itong mga pagdinig na to, mailalatag natin at mailalabas yung iba pang mga pangalan na sangkot dito, madadagdagan yung amount ng pera na involved, at syempre kasabay nito yung kawalan ng sapat na atensyon ng ating gobyerno dito sa issue na to.
Mm.
All of this could actually pile up and may eventually lead to more violent protestations or even movements outside of the social media.
Oo.
No?
Mm. Yun nga nabanggit nyo, Sir Froilan, no, na inaabangan natin yung itatatag na independent body. Yun din yung nababasa kong mga comments sa social media kasi dito sa investigasyon daw sa Kamara at sa Senado ay parang ang hirap na paniwalaan, na parang pinapaikot lang din tayo, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi yung mga binabanggit, yung mga pinapangalan ng involved, eh mga kasamahan din nila sa Kamara at sa Senado.
Right. Actually, sa totoo lang nga, parang itong ginagawa nilang pagdinig na to, no, is actually a constitutional mandate in aid of legislation, no.
Mm.
Pero kung titignan natin ano yung mas malalim na pagsusuri dito kasi is, if it's in aid of legislation, ibig sabihin, gagamitin itong mga pagdinig na to para makagawa o makapagbalangkas sila ng isang batas patungkol dito sa issue.
Mm.
Pero the point is, We already have a lot of anti-corruption laws, eh, no? Marami na tayong batas na umiiral.
Oo.
So para saan pa itong ginagawa nilang mga pagdinig na to?
Mm.
Kung ito ay hindi sa paggawa o pagbalangkas ng bagong batas, I don't know kung para saan ito, no? Sa totoo lang, the two chambers, since many of the or some of their colleagues are actually involved in this fiasco, the right course of action is for them to actually inhibit, no, from this particular issue, lalong-lalo na dito sa pagdinig na to, no, para sana hayaan na lang, no, na may mga independent bodies talaga na tututok dito at magbibigay ng mas impartial and neutral na pananaw at assessment dito sa problema na to.
Mm. Hmm. Mm. Investigation. Mm. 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 Sir Froilan, ano po yung nakikita ninyong worst case scenario na maaaring mangyari sa Pilipinas para po maipakita ng mga tao yung pagkadismaya nila sa isyu po ng katiwalian at mapanagot po yung mga corrupt government officials? Posible po ba na yung EDSA People Power mangyari ulit? Lalo't, Sir Froilan, may mga grupo na nangihikayat po sa publiko na sumali sa ikakasa nilang protesta sa Biyernes.
Yes, actually, hindi po malayong mangyari yon, ano? Lalong-lalo na ngayon, damang-dama natin yung clout, yung reach at yung kapangyarihan ng social media, no? So, it's relatively easy right now for people to organize and to form assemblies.
Mm.
And yung mga small rallies na yan eventually could lead into bigger movements later on. At nakita naman natin, ano, na nandun yung galit ng taong bayan, ano, doon sa ginawa nilang pagbato ng putik dito sa bahay ng mga Discayas and sa Congress and among others.
Mm.
So I think we will try to see, of course, tayo naman, as much as possible, we want things not to go out of hand. No?
Mm.
As much as possible, we really want to have a peaceful resolution to this. Pero kasi kung talagang ganito katindi yung ginawa sa atin, ano, at tayo talagang mga ordinaryong mamamayan yung biktima dito, eh, hindi natin siguro maiiwasan na sumambulat o sumabog din yung galit ng ating mga kababayan. And yun nga lang, siguro kung magagawa tayo ng mga protesta, ng mga kilos, mga hakbang, kagaya nito, no, sana eh nandoon pa rin doon sa konteksto ng malayang pagpapahayag ng ating saloobin at wag nang tumuloy pa, no, sa pagkakaroon ng isang revolution because it's going to be very disruptive din naman doon sa ating sistema at sa ating kalakaran ngayon at maaring mas makasama din in the long run.
Mm. Mm. Oo. Maaari din, ano, Sir Froilan, maging cause pa yan para samantalahin yung pagdedeklara ng martial law.
Tama po yun, ano. So, kinakailangan po sa mga ganitong pagkakataon, unang-una is yung pairalin yung reason, hinahon at tignan natin kung ano ba yung anong tamang aksyon ang kinakailangan gawin, magkaroon ng tiwala sa mga institusyon na umiiral sa ating bansa. At yun nga lang, dapat hindi mawala yung vigilance, no? Yung vigilance, yung relentlessness natin, yung ating enthusiasm na panagutin, parusahan, ipakulong yung mga malalaking tao na involved dito sa issue na to, because I think only then, ano, magkakaroon tayo ng hustisya. Kasi ang isip natin kasi rito bilang mga ordinaryong mamamayan, eh syempre tayo yung pinagnakawan eh, di ba? Ano bang ginagawa natin kapag inisip natin na tayo pinagnakawan? Syempre gusto nating maparusahan yung nagnakaw sa atin. And if only that could actually happen, then I think many of us will be contented. Pero kung ang gobyerno ay magkikibit balikat dito sa issue na to, or ang Pangulo ay poprotektahan yung kanyang mga kaalyado para wag mabawasan yung kanyang political capital at hindi siya willing to burn bridges, no, with his allies, then makikita to ng taong bayan, and this may escalate further into other movements that may result into some violent means later on.
Yung flood control anomaly po, Sir Froilan, eh, parang hindi naman na ito yung unang issue ng bayan na halos malunod po tayo, no, sa paglustay ng pera ng mga tiwaling opisyal. Sa tingin niyo po, eh, bakit kaya nagpapatuloy pa rin yung mga ganitong kalakaran o sistema na parang hindi tayo natututo?
Well, for one, there is ano eh, no, there are people who allow the system to actually persist. And dahil nga ito doon sa, syempre, pansariling interest nila, no? So, kumbaga, kung meron tayo kasing foolproof mechanism, no, auditing, transparency, mga sa, lalong-lalo na sa bidding transactions natin, eh, may paraan kasi kung papaano to na i-work out, no, na para mailusot. Lalong-lalo na itong mga midnight insertions na to, itong mga unprogrammed budget na to, eh, ito ay ano eh, ito ay syempre meron tong ano eh, meron tong kumbaga parang connivance, no? Hindi lamang ng mga contractor. Kasi kung sila, I don't think they will do it in their own volition. Hindi ang contractor ang lalapit sa congressman para mag-offer eh. Siyempre matatakot yan, ano, na mag-offer. I think it's always the people na nasa taas ang siyang nagre-reach out, no? Para sabihin sa kanila na, okay, gawin mo to, gawin mo to para then bigyan mo ko ng commitment rate na ganito, 30%, 20%. That's really how it is eh. So, walang choice kung minsan yung contractor kundi sumunod.
Oo.
Otherwise, Hindi siya mananalo sa bidding o kaya ma-out siya talaga doon sa transaction.
Mm.
So syempre ayaw naman niya mangyari yun. Kumbaga may ipit din dito yung mga contractors.
Mm.
So I think the important thing here is to establish clear-cut policy guidelines, no, on how we could move forward in ensuring na wala na talaga tong mga insertions na to sa ating budget.
Mm.
At the same time, yun nga, yung greater vigilance ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ngayon na nasa budget season tayo sa Kongreso, dapat involve yung mga mamamayan, yung taong bayan para busisiin at tignan kung paano ba talaga binabalangkas at ginagawa ang budget. Kasi after all, this is our money, di ba?
Mm, correct. Yung binabanggit po natin, Sir Froilan, no, na bubuuin, inaantay nating independent body na bubuuin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa tingin niyo po ba, Sir Froilan, mapapadalo dito yung mga iniuugnay na big fishes dito po sa anomalya sa flood control?
Well, dapat, no? Dapat, ideally, dapat talagang dumalo sila rito dahil unang-una, well, it could be a proper venue for them to also be able to clear out their names, no? Hindi naman porket binanggit sila ng mga resource persons, eh, they're already convicted or they're already considered as
Mm.
kumbaga parang criminals, no, sa ating paningin. Remember, this is not even a criminal proceeding to begin with, ano. So it could be a good venue for them to also lay down their cards and to convince the people kung meron o wala talaga silang involvement dito sa issue na to.
Mm.
So, but as to whether or not they should be invited, I think wala namang usok kumbaga, no, kung walang apoy, no.
Mm, correct.
So kumbaga kaya sila nabanggit at na-drag yung kanilang mga pangalan dito is meron talaga silang involvement. And this is something that could be a part of a possible case build up later on para masiguro natin evidences and testimonies could be gathered in order for us to be able to file cases against these people later on.
Mm. Ito po, no, yung marami na nga nabanggit nyo, marami nang nakakaladkad na pangalan ng mga politiko, mga congressman, mga senador, mga opisyal ng gobyerno. Sir Froilan, ano sa tingin ninyo yung kakahinatnan ng investigasyon dito sa anomalya sa flood control?
Ako personally, no, sana wag maulit yung nung nangyari doon sa PDAF scandal, kung maalala natin yung panahon ni Janet Lim Napoles, no, na although yes, may mga naipakulong, no, pero ang nangyari is mas marami pa yung mga parang nasa ilalim, ano, yung mga rank and file employees, sila yung nag-suffer talaga.
Mm. Mm.
May mga big fishes din naman na napakulong, pero eventually napalaya din, ano, yung iba nga sa kanila eh nasa Senado pa ngayon, no?
Correct.
So Yun yung ano eh, yung kasi parang this practice is going full circle. Lalo na maulit at maulit to, ang magbabago lamang dito ay yung magnitude at yung money na, o yung amount na involved, no? Pero kung patuloy pa rin yung ating pagtingin sa ganitong sitwasyon na hindi natin talaga paparusahan, I mean to the fullest extent of the law, lalong-lalo na itong mga involved dito, mga tiwaling officials na to, itong mga corrupt government officials na to, eh mawawalan ng ano eh, no? Mawawalan talaga ng saysay.
Mm.
Anumang investigation na gawin natin, it will boil down to that. They're just going to repeat it because they know that they can easily get away with it. After all, they have the money, they have the power, they have the influence.
Mm.
But then again, if we will be able to yun nga, ipakita natin bilang taong bayan yung galit at yung hinanakit natin dito sa issue na to, dahil tayo naman talaga yung direktang pinagnakawan, siguro mas kahit paano matatakot itong mga to, no? At kung kasabay nito eh talagang magkakaroon ng mga sabihin na nating desisyon dito sa kaso na to na talagang paparusahan sila to the fullest extent of the law.
Mm.
I think it will be a good deterrence mechanism para sa susunod ng mga government officials natin sa hinaharap na hindi na nila ulitin yung kahalintulad nitong mga practices na ginagawa nila sa ngayon.
Mm. Mm. Sir Froilan, dako ako sa ibang issue, ano, pero dito pa rin sa Senado. Ano po yung masasabi ninyo doon po sa issue na mistulang na-offend si Senador Rodante Marcoleta doon po nang ipag-utos po agad ng bagong leader po ng Senado na si Senate President Tito Sotto yung paglipat po kay dating Public Works and Highways District Engineer Bryce Hernandez sa PNP Custodial Center nang hindi raw po sila kinukonsulta?
Well, that's ano, no, that's a normal recourse, especially now that you are part of the minority, no. So, yes, I understand medyo may pagka-drastic itong move na to ng Senate President. Pero that's the thing, that's really what is supposed to happen, especially if you have the control and if you have the power and you have the majority.
Mm.
And siguro dapat siguro nga tignan dito ni Congress, ni Senator Rodante Marcoleta, no? Ang mas maganda siguro ay ang kakausapin dito ay yung may hawak ngayon ng Senate Blue Ribbon Committee, no? And this is none other than Senator Panfilo Lacson.
Mm.
Pero sa ganung issue pa rin naman, alam naman natin na mas malapit ang relasyon ni Senator Lacson and Tito Sotto, and baka mahirapan talaga na makumbinsi ni Senator Dante Marcoleta itong dalawa, no, na ibalik sa or gawin yung naunang desisyon.
Mm. Oo. Mm. Mm.
Pero I think at the end of the day, it's really at best, no, sana ang magiging desisyon dito ng Senate Blue Ribbon Committee, ganun din naman ang bagong liderato ng ng Senado, eh yung nararapat. Kasi sa totoo lang, maganda na yung naging simula nung mga pagdinig sa Senado.
Mm.
May mga, yun nga, napagsalita yung mga resource persons, may mga pangalan na nabanggit, and I think this is good, a good start already.
Mm.
Yun nga lang, unfortunately, nagkaroon ng biglaang pagbabago na sa totoo lang nakakagulat kasi dito sa ano no, dito sa pagdinig na to, ang mga binanggit ay mga congressmen, pero ironically, ang nagpalit ng liderato ay yung Senado.
Mm. Senado.
<laughs> So anyway, that's already water under the bridge.
Mm.
Ang importante siguro ngayon is masiguro natin na itong gagawing mga pagdinig pa ngayon ay hindi mauuwi sa whitewash at hindi mauuwi sa pagtatakip ng liderato ng Senado dito sa mga involved dito sa issue na to, lalong-lalo na dun sa speaker ng lower house.
Mm. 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 Maraming salamat, Sir Froilan, ano, sa pagsama po sa amin ngayong araw po ng Huwebes. Bago po namin kayo bitawan, ano na lang po ang mensahe ninyo sa publiko sa gitna po ng mga nangyayari ngayon sa ating bansa?
Yun lamang po, huwag po tayong bibitiw <laughs> at talagang kailangan po natin ng tulong at suporta ng bawat isa. Ito po ay laban na may haba-haba pa talaga at kinakailangan po nating makita talaga yung hustisya sa dulo nito, no? At kailangan mapanagot ang mga dapat managot at para hindi na po ito maulit na. Let's try to do it, not just for the country, not just for the government right now, but for the future of our country, of our nation, ano, lalong-lalo na sa mga susunod na henerasyon para mapawi na po at mabawasan kahit paano ang malagim na epekto ng korupsyon sa ating lipunan.
Maraming
Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayo.
maraming salamat, Sir Froilan, sa pagsama po sa amin ngayong umaga po ng Huwebes. Ayan, nakasama po natin ang professor and political analyst na si Sir Froilan Calilung.